Ito guys, gagawa na naman ulit ako ng aking pampapawi ng init. Ayan. Cola naman na ilalagay ko guys. Ayan, okay.
Gusto mo pala?
Oste. Ito naman guys, ah, chocolate flavor na ice cream.
Chocolate.
Ayan, ang ilalagay. Choco ice cream. Ayan. Wow, oh, natapon pa. Ayan, wow, sarap. Oh, natulo. Wow, wow. Oh. Ayan, okay, oste na. Guys, ito yung aking palamig.
Mukhang masarap nga, no? Chocolate.
Diba?
Lagyan mo banana sa ibabaw.
<laughs> Sige nga, try ko. Ayan guys, pinatungan ko ng banana. Titikman ko mamaya kung masarap. Mukhang masarap ah.
Lagyan mo ng soy sauce.
Yada. <laughs> Ayan guys, ito nga pala yung kay Daddy.
Mm-hmm.
Vanilla ulit yung kanya.
Ano na lang kaming ginagawa. Mainit kasi.
<laughs> Kung ano-ano na lang ginagawa namin. Ang init-init kasi talaga dito eh. Sobra. Hindi nga kami makalabas ng ano, ng kwarto. At sobrang init talaga. Wala munang gala. Ayan guys. Thank you guys for watching. Hi guys.
Kaya tikman mo.
Tikman ko na yung sa akin. Yung ginawa ko. Hmm, sarap. May banana pa to.
<laughs> Para ka ujichan dun sa ano ko eh.
Daddy, 赤ちゃんスイカ。
Hmm. Nakacharsuy ka. Sama?
やったね。ママたちは？
Ako, kami mama.
Dito lang kami ni Daddy.
何それ？これ何？
Hmm.
Go.
Ang sarap.
あられ。やれ。
Try nyo to guys.
やっほ
Yung maraming yelo tapos lagyan nyo ng Coke at saka yung chocolate ice cream.
ピカピカの種。え、スタ ートこれ。レベル いち。
Para siyang ano, Coke float.
レベルにできないまだ。レベルいちから。
Mm.
あれ、どうやって？やっほー。
Mm. Mm. Mas lalong pinasarap kasi Coke nga to. Yung soda, melon soda, tsaka yung pineapple soda.
あ、待って、わかった。あー、かわいい。
Sarap.
あー、もうして。
ちょうだい。あ、いらない、いらない。え？かけっこしよ
Hmm. Napakasarap.
う。うん？うん。
Sarap ng sausawan ko ah.
Ay, なんか変な。
ね、これさ。ボールだけ？
Hmm.
私団子。
あ、あるよ、こっちも。
え？
Hmm, sarap.
うん。
二色団子。
うん。
うん。なんかね、え、なんかすごい。
<laughs>